Sakop ng bansa ang Bajo de Masinloc at hindi trespassing ang resupply mission at pagpapatrolya ng mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Yan ang giniit ng Armed Forces of the Philippines kasabay ng pagwelta sa pahayag ng China na inimpluwensyahan ng Estados Unidos ang estratehiyang ginagawa ng Pilipinas. Si Bea Bernardo sa report. Rise and Shine, Bea.
Bumuwelta ang Department of Foreign Affairs sa akusasyon ng China na trespassing ang barko ng Pilipinas sa katubigang malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon sa kagawaran, walang basehan ito at gumagawa lamang ang China ng tensyon sa West Philippine Sea. Binigyang diin din ng D F A na ang pagsasagawa ng maritime patrols ng Pilipinas sa bisinidad ng Bajo de Masinloc ay lehitimo at paggiit ng Pilipinas ng administrative responsibility sa ating nasasakupan. China, aniya, ang pumapasok sa ating katubigan. Unang inakusahan ng Chinese military ng trespassing ang B R P Conrado Yap sa tinatawag nilang Huangyan Island, bagay na pinabulaanan na ng National Security Council. Para naman sa isang eksperto, gumagamit ngayon ng China ng information warfare laban sa Pilipinas.
Gusto nilang uh, mapunta sa kanila yung simpatya ng mundo, gusto nilang palabasin na sa mundo na sila yung inaagrabyado para nga ma-recapture nila yung initiative, no? Uh, yan, ginagawa nila, pinapalakas nila yung boses nila at saka yung pagbabaluktot nila sa katotohanan.
Ito aniya ay posibleng aksyon ng China sa transparency strategy na pinapairal ng Pilipinas sa tuwing may agresibong aksyon ng kanilang barko sa rehiyon. Tinawag naman ng Armed Forces of the Philippines na insulto ang sinabi ng China na impluwensya ng Estados Unidos ang stratehiyang ginagawa ng Pilipinas. Giit ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar, malayang bansa ang Pilipinas na may sariling foreign policy. Sabi pa ni Aguilar, posibleng nasasaktan na ang China dahil nakikita ng international community ang kanilang agresibong aksyon. Dagdag pa nito, hindi kailangan ng Pilipinas ang tulong ng ibang bansa sa pagsasagawa ng resupply mission.
It is uh, for our country to make sure that we fulfill our responsibility being uh, bestowed with the sovereign rights and jurisdiction to ensure that uh, we are able to uh, harvest or to benefit from the resources therein.
Samantala, sa nakatakdang pagbisita sa bansa ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida, posibleng ilang defense agreement ang mabuo sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Magugunit ang ilan sa mga kinukonsidera na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay ang pagbuo ng Visiting Forces Agreement. Sabi ni Batong Bakal, maganda rin kung magkakaroon ng joint patrols kasama ang Japan at iba pang bansa.
Dapat lang na uh, makipagtulungan tayo hindi lang sa Japan at kundi sa iba pang bansa na maaring maapektuhan itong uh, pagkamkam ng uh, China sa buong South China Sea at sa kasama na yung West Philippine Sea.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.